Panganay siya sa'yo.
Mama, alam mo ba?
Hindi pa po.
Love na ako ni ate.
Opo.
Ming, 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 ming.
Alis yan, be.
Bitawan mo yan.
Ate, kunin mo yung pamuyo dun sa higaan namin.
Hindi, ikuha mo yung lechon.
Parang unahan pa lang, barado na.
Sorry, sorry. Palabasin mo yan, kay. Ano ba naman yan? Sabay-sabay.
Sorry, madam. Alam ko masakit yon. Diyos ko, unahan pa lang. May dry skin na. Kaya masakit na. Balikan ko na lang. Ayaw pa magpatanggal eh.
Manong oras natulog si Papa kagabi?
Ewan ko. Lagay mo dyan. Akin na. Wow. Lakasan mo. <laughs> Meron pa.
Ay, kutkutin mo na po.
Teka lang, ma'am.
Kaya siguro, Hindi kasi siguro kaya yung lumapad ang gawa niyan.
Excited na siyang matanggal.
Tignan natin itong kuko. Ayan, oh. Sakit, ma'am.
Hindi.
Guys, bawas mo na yung
Medyo i-diin ko ng konti, ha.
Sige.
J, J.
Lagay mo.
Naipod. Nawawala sa focus.
Nalipad na.
Huwag ka harang.
Oh, parang ano yung kilikili mo? Oh, oh. Ang baho, oh. Ay.
Ay, nagawa sila ng ano, oh.
YouTuber.
Sorry po.
Gusto ko to. Yan daw.
Ang laki niya.
Ayan, Roblox. Roblox na naman Roblox, JJ Mikey.
Tigas ah. Hmm.
Sister.
Laki nga niya.
JJ and Mikey, gusto ko yun.
Yes.
Yan o. Ako nga mauna.
Sorry, madam.
Ako muna mauna. Ako nga. Uy, baka mo!
Ako! Oo, yan napanood namin yun eh.
Ready yan.
Ayan na dito yung nagawa na nga lang sila.
Yan.
Oh.
Yan. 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 Ito, oh. Gano'n naman. Ito.
Yun naman! Yun na naman.
Ganda mga villager niya. I know, I'm looking sa
Ang dami na ng apik. Ang ganda ng refrigerator. Refrigerator.
Sabi!
Ala si Catriona Gray.
Tara, tara, tara!
Ay, mga Miss Universe. Mga Miss Universe namin.
Hoy, kanta kami sa oven, no?
Oven!
Sakay ka, sakay!
Hindi na masakit eh.
Ayoko! Sige.
Dry skin, ma'am. Malaki to. Yan o.
Bisa Peppa Pig! Pig yan, di ba?
Malikot, malikot.
Sakay ka dito! Ayoko! Kanina mapapag... Kanina, di ba sa Peppa Pig yan? Ay, oh.
Hindi masakit, ma'am.
Hindi.
Ayun nga sa kamay nila. Yung sa kamay nila. Ayun ang sa kamay. Ayun ang walang.
Babarado ah.
May kasi yan eh.
Hawak nila. Ah, hawak lang nila. Hindi nila yan ano. Ayun ang hawak niyo.
Hmm. Hindi nakakatulong.
Nakain.
Ayun na!
Saka pag ayan, nawawala yan, gutom sila.
Ang laki.
Mamamatay sila pag nawala yan.
Ramdam na ramdam ko eh.
Iwan na natin.
Yung massage sila.
Aba, what?
Yan o, ayun yung banda.
Kinukuha ang tupa.
Ramdam na ramdam ko eh.
Upo lang tayo, huwag kayo sa malapit.
Kalbo.
May bayad dyan.
Ang mahal ng bayad yung pakalbo.
Yan tayo.
Ang binabalahibuhan niya ang tupa. Babayaran ng may-ari ng tupa.
Ito kasi yung ano niya nagagamit yan.
Oh, yan, yan. Pag nawala yan, mababawasan yung heart mo.
Oo, mga bag, at saka yung kuwan.
Hanggang sa mawala, patay ka.
Sa mga mamahalin na ano.
Balikan ko, ma'am. Meron pa yan.
Yan o. Yan yung binibili nila yan. Tapos yung sila na rin ang nagugupit.
Yan talaga malalim.
Ay, ito naman yung pagkakadami ng tupa.
Sarap sila yung mga
Marami pa ang tupa at saka baka sa tao.
Oo.
Kasi ang kuko niyan eh, nalubog doon sa gitna.
Yung ano niya, yung pinaka-balahibo niya, yung ginagamit sa mga ano.
Parang may kinakatay na eh, oh.
Permi-permi naman sila.
Mabait naman yun, ano, hindi naman nag-ano yan.
Dikit siya, oh. Unahan pa lang.
Subukan mo.
Nag-wild yung mga tupa.
Subukan mo.
Sila, ay, ano nga lang sila, kailangan nasa malamig na ano sila, lugar.
Lima.
Mamatay sa init.
Di ba?
Ganun.
Wala pa ni.
Yan, ganyan.
Tumalo.
Ang dami na magagawa niya.
Yan, masakit.
Mahal niya.
Sakit na, ma'am, no?
Hindi.
Dry skin yan.
Yung multo kasi sumira siya na wala siya nasira. Bakit puro kahoy ba nila? Tapos nag-gitna na sa Mikey.
Masaya pag bumabango yung ano.
Meron kami nakita niya bahay niya kumi. Hindi. Kanina, ano, alam ko. Alam ko yun. Tapos, hindi. May, Mama!
Sakit, ma'am.
Konti lang.
Kailangan mo bang gantong cellphone, please?
Pag may pera na tayo.
Yay! Bibili anak ko.
Sakit, ma'am.
Mama! Kulay purple, ha?
Okay.
Yes, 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 yes.
Parang dikit na dikit. Mas dikit na dikit to.
Tignan mo, guys. Ah. Okay ba? Gitna niya sa Mikey.
Hindi ko kasi yun sa dulo.
Uy.
Ano?
Tignan ko. Hindi pa po ako maabot dun eh. Ang alam ko lang manipis lang talaga.
Okay ba? Gitna.
Manipis lang yung ano niya.
Okay ba? Gitna niya sa Mikey.
Kaya masakit. Pero titignan ko po.
Oo nga.
Nasa unahan pa lang ako eh. Madam naman, mamadali eh.
Hoy! Alam ko!
Ayan, sa gitnang iyan.
Gitna niya sa Mikey.
Ito.
Ay na. Hindi na.
Yun.
Ay na secret door.
Okay.
Ayun. Diba?
Manipis lang talaga siya. Sabi mo sobrang lalim.
Oh.
Nasasaktan ka na.
Ay, gusto ko na. Ihihira na ako ha. Huwag mo ako titingnan. Huwag ka tumignan!
Ay, pag boring ako, papunta ko sa
Parang sakit na, ma'am?
Ah, sorry na.
Parang nga. Kikita ko na yung dent ng ano niya. Iya, tiyagain niyo po. Unti-untiin ko na lang. Kasi dry skin siya, ma'am eh. Ha? Manipis na na parte po yun, ma'am. Yung masakit na kamo. Pero kapal ng dry skin. Dikit na dikit lang.
Sister, please pantihan mo. Oy, ang bastos-bastos mo, Aki. Hindi taob lang ako.
Hilain ko muna. Naiwan pa. May naiwan pa. Hindi pwedeng i-ano.
Dami.
Bakit may armor ka pa dyan? Ha? Baka iba yun ah. Dami naman niya secret door.
Sa'yo na.
Oo nga, madami nga siya ng secret door. Baka mayaman siya. Oo nga, mayaman siya palagi. Magaling yun, di ba magawa? Tapos sa McDonald's, tapos sa house.
Sakit, ma'am? Kaya.
Ayan.
Oo nga.
Kakayanin.
Dry skin lang siya, ma'am. Hindi kuko, ma'am. Tapos yung sinasabi mong malalim, feeling ko mas malalim dyan sa kabila.
Ano? Ang ganda ng DJ Mikey, no?
Oh, sorry, sorry, sorry.
Sabi sa'yo eh. DJ gusto mo? JJ Mikey. Well, hindi yung good sa'yo.
Ito po.
JJ and Mikey good.
Masakit din siya? O sakto lang?
Tara.
JJ Mikey. DJ Michael ta. DJ Michael ta.
Hindi, abot.
Bakit?
Ito na lang.
Hindi pa niya yung pinanood eh. No? Oh, no!
Kuko yun.
Ganda. Tingnan natin sa baba tayo.
Tiisin mo, ma'am. Last na to.
Tingnan natin sa baba tayo. Oh! Ito, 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 ito. Hindi yung tungket, yung tungket. Ito, tungket. Cut, cut.
May kuko nga naiwan doon. Ayun.
Tungkat, tungkat, tungkat.
Sorry, ma'am.
Huwag natin papasukan si Julie. Bastos. Tapos, yun. Tapos, kaya mo ba yung research yung tungkat?
Sabi ko sa iyo eh.
Sige nga!
Sabi mo kumunoy. Hindi naman kumunoy eh. Ito may kuko pa ang konti. Konti na lang.
Tagal naman. Ito,
Nasaktan ka doon, ma'am, kasi manipis yung balat doon. Pero, makapal po yung dry skin.
Bastos mo!
Oh, meron pa.
Teka lang, mama. Dito na lang yun sa unahan. Kasi ito, yan, malambot na. Ito na lang yan, oh.
Sister,
Yung logo ng dati.
Yung sa loob po, wala na.
Naku, kunin eh, bakit inigay on?
Diba? Nilalabas.
Tapos yung puno po sa loob, pasira na.
Gusto mo ng Papa John? Gusto mo Papa John?
Luoy na.
Luto na.
Teacher, mo lang makanta yun.
I-search mo yung
Ma'am.
Tulad kay tatay.
Yung
Ang mga kuko ko. Ala, tulad kay Inaya rin.
Yun, hindi pa niya.
Ang ito.
Yan, bago yan.
Ang mga kuko ni Inaya.
Hindi, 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 hindi ako natulog. Bakit? Sino katabi mo? Si Mama. Hindi ako natulog. Alam mo ba, may puso na akong bago. Tinabi din ako. Ha? Sa kwarto nila, Mama. Ah, sige. Tingnan ko nga. Hindi! Wala na yun. Umalis na siya. Alam ko sabi niyo pagtulog ko eh.
Sakit, ma'am, no?
Mm.
Sorry po.
Hindi nasasaktan.
Inihila ko tuloy para hindi bumagsak eh.
Hindi nasasaktan pero nababa.
Hindi nasasaktan. Hindi nasasaktan.
Kasi ang kapal pa ng dry skin, oh. Kaya medyo nasasaktan ka, ma'am, pag pinupush ko.
Ate, nababalik ako ha.
Okay lang.
Success.
Babalik ako. Diba napanood ko?
Pet Express.
Grooming. Oh. Hindi ko alam. Sabi niya, pinakain ko na ang aming si Scarlett.
Hindi na kakain.
Anto, sa likod ng pinto, sabi mo kay Bena, hagisan lang.
Ayun.
Hindi kaya buksan ang pinto ng ano ng pusa.
Ano si Aki?
Ang kapal ng ilong niya. Ay, ng red skin.
Dry skin, ma'am.
Si RB pala laki pa rin ng utang pala sa Francia eh. Hindi, binili daw ng cellphone. Tapos ibumali pa raw ng bumali. Kay Kumarilina Tupay. Hindi raw alam daw yung parang gimmick.
Tsaka nung,
Kung alam yun eh, mapapatay yun.
bilang na lang ang araw doon.
Batang-bata pa eh.
Dalawa tina.
Ang hirap kaya na lagi kang nasa loob ng bahay.
Tsaka maliit na lang ang mundo. Hindi na
O maliit tayo doon.
Sorry, madam.
Tapos may abang pa.
Sorry.
Yabang-yabang pa.
Manipis na dry skin na lang.
Sabi sa akin eh, bakit ko daw pinaalis daw si
Ramdam mo yun, ma'am. Matigas pa eh.
Ano yung gagawa nila?
RB? Sabi ko, aba.
Hindi may sabi.
Sabi ni Kumaring Lina. Sabi ko, aba, eh, paano hindi ko paalisin?
Gusto mo ng matcha?
Ay, natatalo ay yabang ko.
Ano na panoodin mo? Matcha.
Sasakawan ako ng tao sa akin.
Uyod
Yan, ma'am. Masasaktan ka?
Mm.
Yan.
Mahirap kumuha ng... Paano ko naman kaya nang baga naman nakuha yun? Bumili siya ng yelo.
Amoy pa ba naman yung gum?
Sabi sa akin.
Nag-apply siya mag-isa.
Sabi sa akin, tita, pero
Akala ko na may pinost kayo na nakita niya.
nag-post ako, pero hindi niya nakita sa post.
Bumili na.
Oo, sabi niya sa akin, baka kayo yung naghahanap ng driver, sabi niya. Sabi ko, oh, bakit wala kang trabaho?
Tunket. Tunket?
Kala ko sa Crenshaw ako nagtatrabaho. Sabi, 2 linggo na ho akong hindi na ho pumasok at yung gano'n man hong papasok ko ng alas 8, alas 9.
Tagal naman. Mamaya, dyan na yan. Sa susunod.
<clears throat> Ang labas ho ay alas 12 ho ng gabi hanggang alauna.
Wala na dito ilaw.
Gano'ng kalaki ang Crenshaw ngayon?
Meron? Mayroon.
Abay, abay, hindi ho maaari ho doon ho ang kuwan.
Buksan mo nga. One.
Lahat ho ay gagawin ho ninyo, sabi niya.
Madami iba-ibang ilaw.
Siyempre, pag wala kang ginagawa, dapat tumulong ka niya doon.
Ilaw ba yan?
Ay, ang gusto niya, kung ano lang yung nakaano sa kanya, yun lang yung gagawin niya. Pag wala, wala talaga.
Hindi daw naman siya nagluluto. Hindi daw naman niya nagluluto eh.
Ayun naman pala eh. Ay,
Pasarap ng buhay niya sa akin. Alam mo kung magkano sweldo niya sa akin?
Balikan ko. <clears throat>
450. Ang sarap ng buhay niya sa akin, 450.
last kupit.
Kopi.
Hindi, pakain din pa eh.
Pakain.
Oo.
Oo.
Yung magkano na sa, ano, sa iba?
350 sa Crenshaw.
Oo. Oh.
Oo.
Yung parang pangkulungan na.
Dapat ngayon na itutulungan ko, ipapasok ko doon sa trabaho.
Ang tamad pa.
Kasi hindi siya aari doon sa amin. Baka pag sinama ko, doon na siya papatulan sa amin. Puro bouncer ang kasama ko.
Aba, alam ko, ay hindi maaari yun. Baka siya ang bouncer eh.
Like, yung yabang niya doon eh, hindi ubra sa Maynila. At basang-basa ko ng mga tao sa Maynila.
Naku po. Ay, naku po. Ay, kuwan eh. Pero mo ay, ang tamad pa. Hindi hawak-hawak ang notebook.
Sakit, ma'am?
Hmm.
Sabi, tingi, gayon, ganun yun, yun ang ikarga mo.
Grabe na ang nipis eh. Pero may dry skin pa rin, oh.
Kung ikaw ang nadampot, ay bata ang utusan mo, ikaw ay dumampot.
Mm.
Huwag yung magkarga, tulungan mo.
Kahit magkarga, hindi.
Di maaari yung hindi mo tutulungan.
Ano, nagmamando lang?
Sabi, tinutulungan ko, ay inayos ko lang ang listahan. Sabi ko, habang nagsasalita ikaw at itinuturo kay Enteng, ikaw ay nadampot na. Hindi yung basta mo na lamang kung tuturo sa bata yung gano'n. Tsaka tutulungan mo yung pagbababa, hindi po pwede yung ganyan. Aba, ay nagre-reklamo ang tao ko.
Ito, mama. Kuko. Sakit.
Mm.
Kaya sabi, hindi raw natulog.
Tatanggalin ko to, ha. Intro niya.
Sabi ko, siya, lagot siya sa akin.
Pagbalik
Maliit lang po yun.
Yun ang sinasabi ko sa'yo.
gaya ng aking kinuha sa kanya.
Ah, tusok.
Kaya kung hindi maaari, hindi mo tutulungan.
Tamad na tamad eh. Pahiga-higa nga lang doon sa ano.
Sorry, madam.
Ay naaari yung gayon siya. Na siya ay walang, ba?
Yun.
Walang pangarap sa buhay.
Ay, wala.
Ano siya doon? Happy go lucky.
Mm-mm.
Mas parang ano, yung one day millionaire lang. Pag may hawak ng pera, eh, yabang.
Wala. Lalo na kung halimbawa ikaw hindi magkakapera at magkakamnaro. Ah, lalo na yabang mo na inam, ano? Yun.
Buti na hindi natuloy.
Parang meron pa din eh.
Malaki ang sabi kasi doon sa duty ako, malaki sa oras. At saka arawan ng bayan doon.
Ako?
Kaya okay lang sa akin.
Kaya ano na rin. Okay matay.
Buti ako'y napigilan. Magkano siya sahod ko doon sa trabaho ko, ako'y masisira pa.
Mm-hmm. Naku po.
Ang laki ng tiwala doon sa ano, mga tao yun.
Sa tingin mo, meron pa. Manipis na to. Kukulang yung natanggal ko, tas yung konting dry.
Tanggalin.
Binti. Ginagawa.
Ako naman, hinihila ko naman papagayon.
Oo.
<laughs> Naangat ako, na ang aking puwit na may naangat na aking puwit.
Paangat naman.
Sa si Atina na.
Kaya, dinala pa si Papa. Ha?
Sakit, madam. Sorry na.
Kaya mo yan. Oo. Talagang meron pa din eh.
Marami pa, ma'am. Hindi pa po siya, hindi ko pa po nakikita yung pagbabago ng kuko. Kumbaga pagka-apply mong cutex, marami pang sasabitan.
So iba ko, kutkot yan, dugo na.
Sino?
Kasi iba. Eh, yung isa, ngipit na.
May para baga namang natusok. Ay, natusok mo, hindi mo maintindihan ng baga ang kuwan eh. Pagka ginalaw mo eh, lalo yata ang nabaon yata eh.
Ma'am, ito pa po.
Yun. Meron, sinasabitan.
Oo naman.
You know.
Unti-unti lang natin. Huwag bibiglahin.
Yan ang palinis ang palinis, yung pala meron pa rin.
Yun nga po, kaya siguro siya laging palinis ng palinis.
Kasi ramdam na meron.
Oh, ramdam pa niya na hindi natatanggal. Eh, ang problema, pag siya naman naglinis,
Mm-mm.
Iba-iba na.
May pagka tinungtungan ni Tutoy eh.
Sa pader pa, sa ano, mga sulok-sulok.
Ay, di ka ako'y, pagka ako'y sa banyo, maliligo, ang Scotch Brite, ay yan ay kuskus ako, hawak ko ang Scotch Brite, kuskus ako sa banyo. Pag ito'y dahan-dahan ka na, nadadali pa doon sa sulok-sulok yung aking iyong puta, ang sakit. Tutungtungan pa yung aking si Tutoy.
Akin naman sa kumot, kaya ramdam ko siyang may tira.
Sana ako maghahawak sa kasal sa 16 Allah. Sabi ko kay Ining, sa kanyo ni sa Lipa ang ganap eh. Sabi ko, ayoko ng mga sala. Sila mga sala. Ang galing din naman ni Ken.
Di pantay. Parang may lobo ng konti. Yung ano niya. Baka mamaya, pag kinat ko yun, magsusugat, eh manipis na yung itsura. Opo, tignan mo, para siyang umumbok, pero manipis na siya. Baka kasi pag kailangan ko lang ikat, baka pag cut ko, susugat.
9 lang.
Alas 9 na?
Oo.
Ate, pahingi nga ng note, yung notebook ko nga dyan, yung schedule ko, anak. I-adjust natin yung kay Ate Alice. Buksan mo, anak, yung schedule ko.